Tingnan nyo naman yan. <laughs> Woo! Aray ko! Ito yung tinatawag na aray ko! Ayan na! Dito na pala tayo. Eh eh! Balaho! Aray ko! Aray! <laughs> Ay! Lakaw! Aray ko! Yo mga ka-adventure, good morning. Uh, this is Crispin and you're watching uh, Basilio Adventure. Um, sama kayo sa akin. Punta tayo sa kabilang bayan. Doon tayo mag uh, magbibisikleta. Doon tayo, Pipi Jack, mga Papa Jack, mga mga katuhod. Morning po. So, stay tuned. Uh, sama kayo sa adventure ko ngayong araw. So, time check, quarter to eight. Tanghali na tayo. Naka fourteen kilometers na tayo. Tingnan natin kung may tropa tayo dito sa Candelaria makakasama. Bago tayo mag lumipat. Wala. So, wala tayo. So, hindi na tayo magpapahinga. Diretso na tayo doon. Ayun, solo po tayo. <laughs> Uh, solo tayo ngayon. Yung tropa kasi nauna na. Sa kabila sila dumaan. Ako naman, meron ako rutang uh, gustong puntahan. So umimulay ako sa kanila. Siguro next time na lang natin sila makakasama. Ito ay paahon na. Tayo nag-aahon. Dito na po tayo sa Masalukot tres sa Candelaria pa rin. Yan. Daming puno. Yung manggahan na yan, lahat na nakikita nyo, hindi akin yan. <laughs> Sana all. Yun. Solo tayo. So, ngayon, umakyat pa rin tayo.
Um, time check po, quarter to nine, twenty-two kilometers uh, mula dun sa ating pinanggalingan sa Sariaya. Yun. Ahon pa rin tayo. Magagas muna tayo. <laughs> Lobat na. Kanina pa tayo nag-almusal around six. So kailangan na nating mag-gasoline. <laughs> Dito na tayo sa, hindi pa naman sa pinakatoktok, pero makikita nyo yung bundok yan. Oh, lapit lang. Oh, huwag tayo ubutan ng ulan. Ito na yung pinaka-crucial. Yung uh, mahirap. Ahon tayo dito. Ahon. Siyempre kapag bumababa, may ahon to. Ah. Ayan. Easy lang tayo. Yan na. Ah. Hindi natin kailangan magmadali. Nang ina, mag-isa tayo. You know, kita nyo yung bundok. Lapit natin sa bundok. Okay. <laughs> Yung mga exciting part. Yes. Kaso sinisemento na siya. <laughs> Sinisemento na naman. Pero syempre, ganyan talaga. Magagawa dyan. Project ng gobyerno. Farm to Market Road. Yun o, tingnan mo, buma, bumababa si kuya. Dahan-dahan lang tayo. Level na mount natin. Tingnan natin kung hanggang saan itong mount na to. Oh yeah, Putik City. Oo, grabe. Kita nyo yung ahon sa ng motor. Yun ang aahunin ko. <laughs> Hmm. Yan. Uh, bike friendly tong lugar na to. Bike safe, wear helmet. Yan. Project ka ng uh, Padjak Anton. Project natin. So, yun. Akit tayo. Walang tayo ng uh, ah, ah. Lakas. Ah, ah talaga. <laughs> Ito po. Ha? Harap. Kung ikaw yung nagbibisikleta, newbie ka, huwag kang, huwag kang matakot sa mga ahon. Dapat, test mo yung sarili mo. Kasi, practice to eh. Mas lalo kang lalakas kung palagi kang nag-aahon. Kasi, parang, parang buhay lang yan. May mga pagsubok na kailangan nating harapin. Parang ito. Nag-aahon tayo. Pero, hindi mo naman kailangan magmadali. Parang dahan-dahan lang. Kasi, kung madali, parang buhay yan. Hindi minamadali. Pag nahihirapan, may mga struggle, hinga na konti. Parang ganito sa ginagawa ko. Parang gulong ng buhay. Pasirkus-sirkus para makakuha ng lakas sa pag-akyat. Huh. Ay, grabe. Dahan-dahan lang tayo. Ayan. Ganun ang buhay. Dahan-dahan lang. Kung madaliin. Wala namang madali. Lahat yan kailangan mo paghirapan. Grabe yung ahon dito eh. Whew! Parang bago ng bago. Parang bago ng bago. Pero ilang beses na ako nakaakyat dito. Yun. Dito naman, pagdating mo banda doon, may recovery naman. Tapos may isa pa uling ahon. Technique lang. Ako nag-chewing gum. Hindi ko alam.
Parang mas nakaka-recover ako pag naka chewing gum ako. Huh. Grabe ang ahon. Parang bago. Parang bago lang sa akin. Grabe. Marami pa tong ahonin natin. Meron pa dun. Sa may liblib. Liblib, ibig sabihin, yung wala na masyadong tao. Ayoko naman bumaba dun sa kabila. Kasi tingin ko maputik dun. Pero pwede din naman. Yun. Recovery. Ito yung tinatawag nilang sungay ba. Yan. Yun. Hingal. Meron tayong mga project dito uh, from uh, Padyak Anton, yung mga paalala. Medyo matagal na to. Kumupas na siya. So dun sa mga mga lumulusong dito, yan, meron tayong mga paalala palagi. Yan. Shout out sa Padyak Anton. <laughs> Paalala, nagutom. Nag-aahon. Ayos lang yung ahon. Kahit dahan-dahan. Importante, hindi ka sumusuko. Pwede naman huminto para magpahinga. Ang buhay, pag napapagod ka sa trabaho, bakasyon ka muna. Huwag puro work. <laughs> Tulad nito, bike-bike lang. Sa totoo, wala po ako. Wala akong trabaho. Pero to, steady, easy, vlog-vlog lang, tambay, hintay yumaman. <laughs> Yun. Hi kabayo. Dito na tayo. Yun lang po yun. Tapos, yun na. Ito tayo sa kanilang uh, coffee processing center sa Masalukot Tres. Dito eh yung yan yung maraming kape. May nabibili ng kape dyan. <laughs> Barangay Masalukot. four pala to, four na. Yun. Dito magkakaroon daw dito ng mga kubo-kubo sa uh, parang view deck. So ide-develop nila ito. So yan. Tingnan nyo naman guys. Gaano kaganda yan. <laughs> Oh, ganda no? Oh. Diba? Ganda niyan. Yun. Tayo magbibideo. Ganda. Lalagyan daw nito, daw daw nila to ng mga kubo. So nakikita nyo. Ayan, ganda yan. Dito pa, dito kami palagi nagkakape. Sarap magkape dito, sarap magpa-picture. Iba nga lang ay medyo sira na. Ganda ng bundok oh. Diba? Oh. Yun, San Pablo yun. Baka dyan sa Dolores Quezon, pa San Pablo, Palaguna. Yun. Ito tayo. So bubuksan daw nila uli ito para maging uh, tourist attraction. Uh, ganda nga naman. Dito kami palagi nagkakape. Ganda dito. Yun. Ano? Diba? Yan. Doon siya tayo. Ayan silang kubo. So merong kapehan dito. Tulad ng sinabi ko. Kaso sarado siya linggo ngayon. Buti nga maganda ang panahon. Ayan ang kubo nila. So ewan ko kung anong gagawin dito. Baka may kainan. Uh, hindi natin alam. Let's see. Sarap maligo. Libre tubig. Ah. Libre ang tubig. Ay, buti na lang maganda talaga ang panahon. Ha. Tingnan mo yung daan. Mga daan na hindi naman pwedeng pedalan kasi madulas. Ay.
Hmm. Sud lang natin ang kabayo. Sud ka. Eh, eh. Masipain tayo. Hairaan lang. Excuse me. Ay! Akala ko. Akala ko hindi masyadong maputik dito. <laughs> Yun pala. Hindi, hindi ako dumaan doon sa kabila. Parang, parang gusto kong bumalik. Hindi ko alam. Ah. Eh. Hindi naman ako makalang na yung ano. Uy. Meron ba tayo panlinis? <laughs> Ah. Parang gusto kong bumalik. Pero hindi, dito to, challenge to. Ay. Tingnan nyo naman yan. <laughs> Woo! Aray ko. Ito yung tinatawag na aray ko. Ayan na. Dito na pala tayo. Eh eh. Balaho. Aray ko. Aray. <laughs> Ay. Nakaw. Aray ko. Passable kaya ito? Sa tingin nyo? Eh. Dikit ang. Ah, ah. Dikit. Grabe. Eh, eh. Tingnan nyo. Hmm. Nana. Hindi na makaikot ang gulong. Tingnan natin. Slowly. Yan. Grabe. Grabe yung putik. Pero at least dito, matigas na yung daan. Hindi na siya putikan. Katulad dun sa kabila. Anak ko, ang hirap dun. Gusto gustuin ko nang dumaan dito kahit walang tao. <laughs> Nakakatakot tayo. Wala mag-isa. Eh, eh. Nagpaahon. Yes. Okay. Tayo lang dito. Ahon slowly. Ahon, ahon lang tayo. Ahon tulak. Ahon tulak. Hmm. Yun. Yan. At least to, matigas. Matigas ang daan. O, tingnan mo. Ang ahon. Ahon tayo. Hindi na pala siya passable na sa sasakyan. Kasi Masyado na siyang masukal. Nasaan tayo maplatang? Uy, mga kabayo pa. Sabihin, tao pa dito. Grabe. Oh. Whew. Grabe, hingal. Ilang ahon. Grabe to. Sayang tong project ng gobyerno na to. Hindi na siya siya natatapos. Meron na sanang daan from Sariaya to Dolores, Quezon. Eh, yun. Ito kasi ay ah, what do you call this? Ah, protected protected area. Ay, what the heck? Yan oh. Dito lang tayo. May picture pag tag-araw. Ayun. Natumba na yung bike natin. Pagod. Uy, tanggalan pa ako ng kadena. Yan, dito na tayo. Galing tayo doon sa kabila. Whew. Tanggalan pa tayo ng kadena. Ganda. Ang ganda ng view. Mag-isa lang tayo. Survivor. <laughs> Mga kabayo at kalabaw lang ang kasama natin dito. Grabe. <laughs> Mga ka katuhod. Walang tao dito. Tayo lang solo natin ang bundok. Buti na lang hindi umuulan. Kasi kung umuulan, hindi ko natututuloy. Mahirap. Buti nga hindi masyadong maputik.
Ito naman malapit na tayo dun sa dulo. Parang ito lang. Galing naman na din ako dito dati. Eh, may pababa na naman. Siyempre may pagbababa, may pagpataas. Ah, okay. You know this. Hindi nila sa ahon. Oo. Damn. Eh. Ang saya nun. Hintay pa rito. Oh yeah. Ayan roll yan mga kababayan. Ah. Ay. Bagay ang bigayan dito. At least, diba? Papakita ko sa inyo kung ano yung oh, mountain bike. Yung mountain bike na masasabi mo. Yes, nature tripping. Ah. Siyempre, pag may pababa, may pataas uli. I think yun na yung this is the last one na pataas. Bago tayo makatawid sa sa area. Siyempre, pag bumaba. Suabe! Nalabas din tayo. Ang mga fans natin, itong mga kambing. Oops, kambing. Tingnan nyo naman. View. Nakalabas na tayo ng coffee belt. Medyo <laughs> malayo yun. Hindi ko na masyado napakita yung ibang view. Kasi puro paahon lang naman at <laughs> tutulak din ako. Kita naman, hindi naman nakakamatay yung pagtutulak. Pero yun. Uh, pahinga lang tayo, kain ng konti. Tapos diretso na tayo uwi. Medyo malayo pa tayo.
Time check! eleven forty. Ay, tanghalian ha. <laughs> Dito pa rin tayo sa T R four. Ang lakas ng hangin. Hirapan tayong pumidal. Ay, pagod na ang bandido. Ano ba? Oh shit, sarap. Sarap maligo. Oo, Porto na naman tayo dito. Portulak. Mukha din siya nung kanina, no? Parang inuulit ko lang. Pero tumaas to, hindi naman to ganito kataas dati. Ay, wala to. Ah, hindi ba? Ay, yun. Pinilit po nating ahunin. <laughs> Yan. Sarap. Ah, yes. Woo! Paano sila nakadaan dito kanina? Ah. Last budol mga kapatid. Mga katuhod, last budol. Hindi ko lang alam kung kaya nating tumawid dito kasi nag-uulan. Ayun. So, tingnan natin kung, ah, ang ganda. Pwede, pwede, kaya kaya. No problema. So, yan, may dadaanan tayo. River crossing. Saya nito. Saya-saya. Tingnan natin. Oh, lakas ng current. Ah! Hmm. Oh. Wala na. <laughs> Basa ang paa. Basa. Ang medyas ay basa. <laughs> Yun. Grabe naman. Hindi pa tayo kumakain. So, ganun din. Wala na. Basahan ng ating sapatos. Ah. Sarap po. Lakas ng current. Ah. Uy, sarap. Ah. Uh, sabi yan oh.
Grabe! Basa ang sapatos natin. So dito na nga natin tatapusin ang ating adventure. Siguro naman busog na ang inyong mga mata <laughs> sa mga lugar na dinaanan natin. Sabi ko naman sa inyo, yung next vlog natin is mas exciting. So dito na, malapit na tayo sa highway. Dito na natin tatapusin yung vlog. Malapit na ako sa bahay, gutom na, tanghali na. Time check, eleven fifteen, parang, parang naka forty plus kilometers na tayo. I don't know, parang forty-one, forty-two. Hindi ko na na-check. Tapos nahabol tayo ng ulan. So, yun lang mga katuhod, ka-adventure. Hanggang dito na lang po. So, see you next time. Uh, please subscribe to my channel. Uh, yun lang po. See you next time. Thank you.